Hello po mga friends, andito po si Ate Nitz sa ano sa cemetery sa Tierra Santa. Halos magtatatlong oras na po. Na, nakita ko yung puntod ng apo ko. Ayan po. Hindi talaga ako makauwi na hindi ko siya makita. <laughs> Si bihira ako nakakarating dito eh. Thank you po, Lord. <laughs> Talagang mabait ang Diyos. Anong pangalan mo, be?
Weng po.
Si, ayan po, yung, di ba parents mo, be, taga Samar?
Opo.
Thank you po, ma'am, sa pagtulong. Siya po ang tumulong sa akin maghanap ng puntod ng, ng apo ko. Siya po nakakita dito. Si, nalilito na akong sa Ambla kasi ang dami ng libingan. Ang dami ng puntod. Kasi basta tanda ko yun, malapit ako dun sa mga museum na yun eh. Thank you very much, Diana Rose. <laughs> Naiyak talaga si Mami, apo. Kasi <laughs> apo ko, <laughs> Diana Rose. <laughs> Salamat na po, nakita ko yung puntod mo. <laughs> Ang layo ng hinahanap ko, tatlong oras na, apo. <laughs> Mabait talaga ang Diyos. Ayan si Ma'am Weng ang nakahanap dito, apo. Natunaw na yung, yung donut na ano, yung, yung inaayawan ko sa pagkain at chocolate. Kasi may cancer siya sa mata, mami. Loob at labas.
Bawal sa
Tapos ma'am, naoperahan siya sa, sa P G H. Doon sa chemo siya namatay. <laughs> Thank you very much, Lord. Ito si Ma'am Weng doon sa may hinahanapan ko. Na iniwan ko sa bag ko. Nakita nila ako, hanap ako ng hanap. Hindi talaga ako mapakali, hindi ko makita yung punto na apo ko, Yana. Yana, mahal mahal ka ni Mami. <laughs> Mga uh, apo ko, nakita ko na yan. Tumulong si Ma'am Weng. Tapos saan ka kayo dito sa Manila, be?
Taga dito lang din sa Valenzuela lang.
Ah, Valenzuela yung...
Wala, kaya kabisado ko po itong Tierra.
Uh, <laughs> thank you talaga very much, Be, ha. Nag-vlog kasi ako, Be, kaya aga, mahilig ako mag-video. Thank, thank you kay ma'am. Pangalan niya si Ma'am Weng. Rowena ba, ma'am?
Opo.
Rowena, ano, ma'am? Apelyido nila?
Padwal po.
Padual? Thank you very much, ma'am, sa pagtulong sa paghanap ng puntod ng apo ko. Ito pa, be. Pa pasuyo ito, be.
Lahat po, sindihan na natin.
Mm-mm, kasi hindi ko nakita yung puntod ng kuya ko, eh. Yan, para sa kuya dito, mga ano kasi ang pinamatay nila, yung kuya dito naman, namatay doon sa ano, sa pagbaksin sa kanya sa Saudi. Namatay siya sa Saudi.
Ah, nagkaroon po ng complication.
Hindi, ma'am, yung, kasi high blood siya, tapos hindi na kaya yung ano, nanghina siya lalo. Nung second dose niya, wala siyang COVID, kaya nga dinala siya dito, bakal yung ano niya, yung kabaong.
Pero nagka-COVID, nagka-COVID po ba siya?
Ibig sabihin, nagka-complication lang siya dahil sa vaccine.
Eh, hindi naman siya na hospital, ma'am. Ano lang yung, yung nasa C R siya tapos natumba siya na bago. Yun na yung kinamatay niya. Guys, pasensya na, naiyak talaga ako dito sa ano. Ayan yung si Ma'am Wing, oh. Naghanap. Te, maraming salamat, ma'am, kasi ano, ginamit kayo ni Lord na para makita, makita yung puntod ng apo ko.
You're welcome po.
Kasi pag ako lang parang, hindi naman ako umuwi, kaya lang, iba pa rin yung may kasama. Siya po unang nakakita dito sa puntod ng apo ko. Eh, kasi nga marami na pong bagong libingan. Eh, last year pa ako dumalaw.
Na-confuse po kayo kasi akala niyo po yung ito doon.
Oo.
Bago na po yung doon sa area doon.
Kasi ang ano ko, nakikita ko yung mga, si twenty, ano, twenty, ano siya namatay. twenty twenty March, yun, bago talaga yung mag-COVID. Hello, thank you po Lord. Thank you. Kaya kanina nag-live ako, sabi ko, Lord, alam ko di mo ako pababayaan. Kaya maraming salamat, Lord. Nakita ko ang punto ng apo ko. Thank you, thank you very much. Ayan mga guys, so panay ang, panay ang sindi ko sa kandila kasi ano, mahangin, namamatay. Kasi ninakaw dito yung lagayan ng kandila. Yung mayroon siyang ano, parang takip. Kasi open lang kasi ito dito ang sementeryo, wala siyang wala siyang mga bubong mga guys. Ano lang to siya, yung yung sa lupa binabaon ng patay tapos lapida lang. Wala siyang mga puntod. Ganito dito sa Tierra Santa. Pray, dito po nakalibing ang aking apo mga guys. Ginawa ng paraan ng magulang niya na malibing ng maayos. Ayan po mga guys, yung pasalubong ko sa apo ko na chocolate, na donut, yung paborito niya, at saka chocolate, chocolate din na ano, na ayan, na hilo. Ayan ang bigay kong bulaklak sa kuya dito ko at saka sa apo kong si Bibiana. Pinagsama ko na lang siya kasi hindi naman ko nakita ang punto ng aking kuya. Maraming salamat po kay Ma'am Rowena, Rowena Wing na ano, taga Valenzuela din siya, tas magulang niya taga Samar. Mabait, napakabait po ng tao na yun na tumulong sa akin. Ano po, yung sinamahan niya talaga ako halos isang oras po kaikot-ikot. Maraming salamat po. At talagang pag nanalangin ka sa Panginoon na hindi ka pababayaan, nananalangin po ako habang naglalakad na, Lord, ituro mo po sa akin ang puntod kahit sino man sa dalawa kong mahal sa buhay na kuya ko at ang apo ko. Ayan, maraming salamat po. Nakita ko ang puntod ng apo ko. Ayan, napakalabo na po ng pangalan. Kasi bihira na rin po siya uh, nadadalaw ng mga magulang niya kasi busy sa paghahanap buhay. Apo ko, mahal kong apo Bibiana, Diana Rose, nasa heaven ka na po. Uh, wag mo pong pabayaan si Mami, Mami Lola, na igabayan po kung saan man po ako naroroon sa aking paghahanap buhay, sa negosyo. Tulungan mo po ako sa bawat oras, sa bawat araw. Mahal kong apo, mahal kong kuya dito. Thank you, thank you very much po. <laughs> Hindi niyo po ako pinababayaan at ang ating Panginoon hanggang ngayon. Napaka, napaka masayahin, mga, napakasayahin po ni Nitz Waray Waray. Pero pagdating po sa mga mahal ko sa buhay, emotional po ako mga guys. Ang kuya dito ko po ay namatay sa Saudi, uh, ano po, three years ago. Tapos ang apo ko po, uh, ano, four years ago. Dito po sila uh, magkasama sa isang sementeryo po sa Tierra Santa. Hindi po to sinasadya, nagkataon lang na nagkasama sila sa, sa isang sementeryo, sa private pa po, sa mamahaling sementeryo. Ayan po mga guys, ang paglilibing po dito ay sa ilalim po ng lupa at lapida lang po ang nakaibabaw. Ayan mga tin po mga guys, pagkatapos po ng mahala, anong ano, pagkatapos ng pistang patay, aalisin na po yan mga guys kasi ba, ay bawal po may mga kubo. Ayan po mga guys, maraming salamat Lord, maraming maraming salamat at saka tumulong sa naghanap sa puntod ng aking apo at ng maraming salamat Lord, at talagang nagbibigay kayo ng ano sign. Nagmamasaya po akong uuwi at nakasindi po ako ng kandila at nakapag-alay po ako ng bulaklak. Maraming salamat po Lord.